Magandang umaga po sa inyong lahat, guys. Manguha kuha na ko ang isa ka sayote kananay dako. Hala. Nitubo ng kondiri guys. Oh, dako na ang ahos. Na, nang tubo na guys. Nay mga ahos dinhi akong gitanom. Nitubo na. Ay, spring day ang ahos di ay. Kay kadaghan ko ng tanom og ahos, wala nitubo. So yun guys ang ahos natin. <clears throat> Punta natin ang ay ang ating kamatis din eh guys. Oh. Daghang bunga ang kamatis. Oh. Nagpungpong yun ang bunga ani ay. Napa guys. Napa dito. Ay. Kagana man sa kamatis guys. Oh. Napa diha guys. Daghan siya og bunga. Oh. Mo na ang kamatis guys. So dinhita sa kuan. Oh. Sayote. Narang sayote guys. Nara guys, ang sayote. Nga na pud tay mga batong diri guys. Oh. Nagtanom ta diri batong, ang uban ani guys nitubo lang. So nara oh. Dagko na atong batong, hala. Gamay pa kayo guys, una namumulak naman. Kalabasa na ay. Mulak na, gamay pa kayo. Eh. Atong sa mga batong dinhi guys. Og napud tay ahos. Nara atong ahos oh. Tubong-tubo na. Hoy. Hala na, buhay na ang ahos. Ang saya-saya. Atong batong dinhi oh. Di man gud kay ni dinhi mainitan pero nindot ang batong dinhi guys. Hala, nanubo na, daghan pag nanubo nga mga batong kay kuan man ni dinhi. Gitamnan akong batong baya na nga hinog na. Wala ko gikuha sa muna nanurok. Ay, ang saya-saya naman guys. Okay guys, hanggang dito lang po tayo guys kay magluto na ko og kuan kanang pamahaw. Napay kuan dito guys oh. Sayote guys. Napay ni, napay isa dito. Napatay paabuton. May paabuton pa tayong sayote. Na ako'y mga patula guys. Sana dili na magkuan. Daghan bunga pero tungod sa tugnaw lagi ba. Patula. Patula.
So, daghang bunga pero mga layos raman eh. O sige na guys, daghan kayong salamat sa inyong mga suporta guys. Dinhi ra ta taman. Bye bye.